Hello, what's up mga katol? Here we are for a day in our family vlog dito sa bukid. Let's go! Alam niyo ba, pag andito kami sa bukid ay talaga namang di magkandara pa ang mga maliligalig. Kanya-kanyang kutingting at luto basta bawal ang nakatiwangwang laang sa kabilang gilid at pihong mahahalibas ang tulyase. Kaya naman ito mga kapatid ko, pagkagagaling magluto, aba ay kailangan laging tuwid ang bigote ng aming ama sa busog at pag aring bigote niya ay kumulot ay siya. Tayo na humaripas ng takbo sa saya ng ating inang si Hiyasmin. Aba ay kahit nagtikwasan ng aking mga daliri ay siging hiwa pa rin ang makunat na balat ng di ko mawari kung anong nilalang are para may score sa aming ama at aring kapatid ko may pagsayaw pa, akala mo kay sarap ng putahe niya. Aba ang aming ama kahit ari bigote pakman ay pambihirang sipag na re kahit pagluluto ay alam. Ay pagkasilip ko nga sa papuntang mano ka na yung aming ina na may paparoon sa kalamansian. Panigurado ko kiyabit na naman sa sanga iyon sa pamumuti ng kanyang mga kalamansi mabubulok na laang sa loob ng refrigerator. Ay kita niyo gang pagkaligaligaya. Ay kita niyo gang kahit puro sapot na nanggagamba ang puno ay tuong busiksik pa rin sa mga singit ng sama eh. Ko, ang aming inang aray ay kainaman na nang hindi na maabot ang kalamansi ay humanap pa ng patpat pa ng kahit. Ko ay toong nakakatuwa naman nga at kagaganda ng bunga eh pulo-pulon po ng mga kalamansing ginagawang pangkiskis laam sa kilikili ng aming ina na di umano ay pampaputi daw eh.
Bili na kayo kalamansi! Bili, bili, bili!
Tama na daw, aray.
Tama na, pampiga na lang yan sa bagoong.
Yun.
Ari, ari, may nakikita ako.
<laughs> Wala ko'y tapos na. Kami na, oh, mga katol. Bili-bili na ho ng kalamansi. Kalamansi ho kayo dyan. Namumuti ho kami ng kalamansi.
Lemon. Lemon pala ito, oh.
Nasaan? Ba't itim?
Hindi, ayan, oh. Ang daming bunga. Baka dayap.
Daya po yata yan.
Dayap. Ay, iba ito, oh. Parang orange.
Abay, kalalaki.
Pongkan, pongkanita.
Pwede na ka po yan.
Ala, ay, aking kinuha na.
Ari daw ay pongkan, mga katol.
Ah, ayan, oh. Ang dami bunga sa taas. Ayan, oh. Kita mo yan, Neng.
Ha?
Ay, manguha ng sampalok.
Ang dami, ano. Sampalok naman daw, mga katol. Ay, ba't ka aasim ng ating ano, kinukuha?
Ano? Maasim ang nagtatanim, ang may puno.
<laughs> Parang ang daddy yun. Sampalok naman po.
Isa.
<laughs> Mataas naman, me.
Pinaputol pa nga ito eh.
Ito po yung ano, puno ng sampalok. Tapos na kami mamitas, mga katol. Gagawin na yung juice, kalamansi juice.
Ho, ako'y napapa-voice over ga mga katol. Gawa ng aking ama ay pagkalakas ng patugtog ay akala mo'y laging may baysanan sa amin.
Ayan, hahanguin ko na ang karne ng pansit.
Bilisan mo na. Bilisan mo na.
May effect.
At ako magtatapon na doon. Bro! Pasuyo mo na, matapon na rin. Ano yan?
At ako, wow, masarap yan ginagawa niyo, may. Ang palasa. Oo. Special tilapia. Iihawin ni Yob.
Ay, pag sa iba hindi ginagayat, hindi ako nagpapainit doon ng mantika.
Anong gayat? Malalaki?
Muna.
<laughs>
Ang ating kapatid na cook. Siya, tagal mo niyan.
Kaya ako igagayat-gayat.
Parang may witch dito eh. Parang bahay ng witch eh. Malamang loob eh. Ano pong luto ninyo dyan, Manang?
Wala, inihalbos ko lang. Papalamigin, tapos dadalhin ko kay Oliver Goto.
Yan din siguro mga halo doon na naman eh, sa Oliver Goto. Chichismisan yung mag-iina. Pinagchichismisan yun dyan. Coco yan eh.
Mami, cook daw ng ating ina to.
Okay, papaano mo siya?
Buta na Napagalitan pa ako.
Ano yung ako, Diyos ko?
Favorite daughter.
Favorite san? San? San kayo?
Daughter.
Magluluto na akong pansit. Magluluto akong pansit.
Iihaw ko yung iyong malukang na tenga. <laughs>
Tapos ilabas ko ang mga regalo nito.
Ano rekado ng pansit?
Kapag may iihawin sa amin ay ito talagang siyab sa pambato namin. Iba talaga nagagawa pagtambay sa kanto eh. <laughs> Hahaha. Ayan, nakaset na ang mga magbabarek. Ay sus, pagkapogi naman ang bunso naming aray, parang barbecue. Yun, dumating na din ang isa ko pang poging tiyong kusinerong sabungero pagkatapos niyan magluto paniguradong sa manok ang tungo nito. Oh, kita nyo ga at tinuturuan na nga ho si Babs maging handler para daw a best cock handler is also a way of preparation to be a right hand of San Pedro in the near future. Abay, nagpa-picture pa sila para sa submission of resume para sa siguradong may puting manok ang panalo. At si San Pedro umiba na pala ng landas, naging plantito na pala siya.
Nanguhuli na ho ng manok, ang sabongero. Oh, sayang-saya ang tito.
Wala, Ninong, sinasabong ka na. Ninong, napaltok-paltok na to.
Ang tapang. Parang mabigat nga.
Ninong!
<laughs> Kaya pala, akala ko naman, nagwo-worry ka sa tito. <laughs> At siya sinasabong. <laughs> Ikaw na pala yung sinasabong dyan. Hindi ko alam na may hawak ka pa palang manok, Babs. Ayan, nagsabong na nga ako ang mga manok.
Ang dami mong tupa ah. Tatlo eh. Oo, mga may breed yan. Ay, ang cute may bangs! Hi! Ang cute!
Oh, nakain. <laughs>
Mommy! Yes, hello, how are you? Kamusta ka na dito? Oo. Ano balita sa'yo dito? Kamusta mga anak mo? May anak ka ba? Ilang taon na?
Kausapin ka naman ng kambing.
Ano liit oh?
Ala, oo.
Meh!
Ala, ang galing. Nalapit. Me. Ang cute. <laughs> Hulihin mo, dali, ang isa.
Baka umihi sa mukha ko. Yan. Yan. Picture, picture. <laughs> Lios! <laughs> Ano yan, aso? Baka malaglag, ha? Oh, ay. <laughs> Ah! Smile! Oh, siya. Ay! Ibaba mo na!
Ayan, oh.
Ayun! Nagsusumbong!
Pwede siyang gawing pet.
Pwede.
<laughs> Pantot ko na.
Ang dami mo na niya, boss!
Naghalo-halo na ang amoy ko.
Babs, kasi nakay mo lang yung kambing.
Ha?
Kasi nakay mo lang yung kambing.
Gusto niya mangga, crunchy eh.
<laughs> Ninong ito'y may bitbit na sanga.
Pati isa nga eh.
<laughs>
Ay!
Abay, matakaw.
<laughs> Cute. Para silang nagme-merienda. Merienda time.
Smile. Smile kayo ng mga kambing. Grabe naman yung puwet ng kambing.
Natubo na yung kanyang ano, sungay.
Bago ang lahat, biosecurity muna tayo mga katol at tayo papasok na sa mundo ng mga baboy. Welcome home mga katol. Hello baby, long time no see. Abay na makakita ng artista aring mahaunanong ari ay sa halip palapit sa akin ay karipas ng takbo paparoon eh.
Ipakilala mo sila, Babs.
Sila ang mga kapatid mo. <laughs>
<laughs> Ito ang nanay mo.
Mama! Mama!
Lahat to, Babs. Ito ang nanay.
Let's go to the mother side. Mga John Test.
Doon tayo sa kabila naman. <laughs> Doon tayo sa kabilang building. Let's go. Ay, ito yung bagong anak, ano? How to handle a baby pig. Okay, go!
Abay, mahirap pala manghuli ng mga biik mga katol pagkat pagkabigat pala na rin mga are, ay di ko basta maiangat sa papag nila eh. Kaya mataring siyobs ay tinulungan na nga akong dumukwang ng isa at nang matapos na ang kalbaryo ng mga biik na are ay ako laang naman ay nagpakodak ng isa eh. Yun lang. At para nga mas makarelate ako sa mga biik na are ay pinasok ko na nga aring kanilang hawla at ako'y makikibanding laang saglit bago kami magkahiwa-hiwalay ulit. Abay, ayos naman pala eh. At kalinis ng kanilang hawla ay kung di laang ako mukhang kambing ay di niya ako makibanding until our last timbang mga sis. Abay, nang makapagpalagay ang loob ko na nga sila eh parang may lukso ng dugo eh ayaw na nila ako paalisin kaya papakainin ko na lang kayo.
Ilalahat ko.
Pasabog ha.
Ha?
Pakalat, wag yung ano, isang
Ganyan.
Oo.
Nag-part-time tayo. Wag sa balugbog, Babs. Saan na ako na ilagay, Babs? <laughs>
Abay, natapos na din ako magpakain sa mga kindergarten na piglets. Ay ngayon nasa Japan na ako, saka ko lang naalala na nakalimutan ko pala silang painumin. Ano nga ga dapat na may painom gatas pag tubig na? Alay hayain na nga, pare-pareho wala naman siguro magiging lasa nila pag sinawsaw na sa Mang Tomas. Abay, dito naman tayo sa building ng mga elementary level ng mga mamoy. At sila iyong malapit na umakyat sa entablado para masubuan ng isang pulang mansanas. Tuturuan ko sila tumakbo pabay para handa na silang magpatikad pag dumating na ang tamang panahon.
Takot sa'yo, oh. <laughs> Gawang huli kang isa. Sige. <laughs> Ang bagal mo, Bob! Ayoko. <laughs>
Ayoko na. May baboy.
Ito naman takot sa eh.
Tingnan mo, oh, napaihi na yung isa.
Nasaan? Ano? Maghugas ka ng kamay doon.
<laughs> Amayin mo, Babs.
Ayoko, tae.
Abay, ayan na nga ho ang sinasabi ko at hindi naman ginalingan nitong dalawang to ang tumakbo eh. Nahuli tuloy sila na rin mga sinuga rin mga are. Maglilitsyon ata ho.
22 yun. 22, 23. 22, 23. Alam na nila. So, para bukas yan ang kakatayin mamaya.
Sige na. Papakain po kami ng mga manok. Tapos na kami magpakain ng mga baboy.
Talaga ba? Sana takot ka?
<laughs> Ala, gusto ko ikaw.
Ala, takot ako talaga.
Dali na. <laughs> Hindi naman ikaw ang tutusukin yan.
Hindi ka naman maano yan.
<laughs> Sisiw naman tayo.
<laughs>
Sigurado ka wala ditong inahin ha.
Wala, nasa labas ang inahin. Babs, ano nangyayari? Parang pinatay mo na? Smile. Pakita mo sisiw.
Abay, ako ho'y nagpapaalam na sa mga kahayupan at kami babalik na ulit sa kabayanan. At aring si Babs na mahilig sa talong ay nagpapaalam din sa mga kadyutay. At ang aming inang hindi pa rin mapuknat sa kalamansi ay gusto pa punuin ng kanyang bayong. At sa inyo pong lahat na sumusuporta ay talaga namang maraming salamat po.